Hello, mga madam! So for today's recipe ay magluluto naman ako ng sarsiadong tinapa. Kung sanay kayo na partneran ang pritong tinapa ng kamatis at alamang, ay ngayon iluluto naman natin ito na kasama ang tinapa. Sigurado akong magugustuhan nyo ito. Iprinito ko na ang mga tinapa, tapos isinet aside ko lang ito nung luto na. Naglagay na ako ng mantika sa pan. Igigisa ko lang ang bawang at sibuyas at ang 10 pieces na kamatis. Naglagay na ako dito ng 1 tablespoon of alamang at 1/2 cup of water. Tinimplahan ko lang ito ng konting asin at paminta. At syempre, ang Magic Sarap na pampalasa. Pagkakulo ay inihalo ko na dito ang mga tinapa na prinito ko kanina. Papakuluan ko lang ito ng mga 5 to 8 minutes hanggang sa kumapit ang lasa dito. Naglagay din pala ako dito ng asukal. At ayan,